Puno ulo! Puno ulo! Lo! Dandan! Lo! Dandan! Uy, sus! Kaya tapon eh. Oh, ito oh. Ito, Lodi oh. Ito, lagayan ng pansit, Lodi oh. Ayun oh. Ito, maganda. Libre na daw to mga idol. Oh. Pinggan. Oh. Pinggan yan. Hmm. Punong-puno na naman tayo nito ah. Ito, gaganda oh. Lalaki. Oh, bandihado ba oh? Kunin natin yan. Ito, to. Kunin na rin natin yan. Dami nito, Lodi ah. Ito pa oh. Oh. Oh, sa. Ito may damage oh. Dalawa, sayang oh. Ayun oh, namuti na oh. Sayang yun ah. Dalawa lang yan nakuha natin ah. Ha? Sayang to. To, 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 to. Oh. Whoop, ito pa. <laughs> Bibili muna tayo ng ano, mga idol sa shawarma. Tapos magmimerinda muna. Tapos kay Angel oh.
Ayan, taga nagawa siya.
Ayun, shawarma. Ate, kaway, kaway ka muna.
Kaway-kaway sa kamay.
<laughs> Kaway, kaway sa kamay. <laughs> Taga ano yun eh, taga, ano, Cagayan no?
Kaya di
Oo, oh, Cagayan de Oro. Taga Cagayan de Oro yun eh.
Silingan ba silingan?
Sarap ng shawarma.
Kamu, asa man mo?
Butuan ako eh.
Butuan ka?
Oo.
Cagayan.
Cagayan po ka?
Oh. Paano pa kasi mga idol, maaga pa. Mga isang oras pa tayo makatambay dito. Gawa nung hindi pa tayo makapamulot ngayon eh.
Kamaman ba?
Oo, kamaman nga.
Tambay muna ba?
Ikaw?
Sa Puerto.
Ha? Puerto Princesa?
Puerto, Cagayan.
Puerto Galera.
Sa sa Villa Trinidad?
Puerto Galera pala. Ito na yung mga idol. Shawarma natin. <laughs> Kakaunti na lang oh. Ay, naman ka Angel eh no. Hmm. Habang wala pa tayo napupulot. Nga pala, yung mga pupunta po dito ng Friday Market Salad, ingat po kayo. At marami po mandurukot dito. Mayroon tayong kababayan na nadukutan po ng wallet. Kaya dapat may dala po kayong bag. Kahit hindi ganito, kung may bag pa kayo, lagi nyo pong ilagay na importante yung gamit sa bag po. Mga cellphone, wallet, may, meron po nandudukot dito. Kaya ingat po talaga kayo, mga pupunta po rito ng Friday Market, ingat po. Lahat po ng importante nyo, wallet, cellphone, lagay nyo po sa bag nyo. Huwag po yung nakalabas lang sa mga bulsa-bulsa. Nako, mahirap na.
Sa ano lang kasi, sa bulsa lang kasi dito, tapos naka-jogging pants lang siya.
Mm. Nabulsa lang, tapos naka-jogging pants, eh, maluwag yung bulsa, dinukot daw, siniksik siya ng mga tao. Yun, tapos dinukot, hindi na niya alam kung sino dumukot. Sa dami ng tao po dito, ayan oh. Hmm, ito, ano lang po lang, konti pa lang yan dito. Kaya marami po doon sa may ukay-ukay at saka doon sa mga babasagin, yan ang pinakamarami. Dito po ay kakaunti lang. Ayan, mga pan-display lang po kasi dito eh. Doon po sa ukay-ukay ang maraming tao, tsaka doon sa babasagin. Kaya ingat po kayo ha. Mga pupunta po rito na Friday Market Haraj, ingat po, ingat.
<laughs> Ito brother. Hindi makapulot ah. Woo, yeah. Up, yeah. Yep. Yeah, up. Excuse me, brother. Ayan, mga platito mga idol. Oh. Ito, ang dami oh. Ayan. Up. Mangkok. Ito may damage. Ito may damage. Ito manipis. Ah, hindi tayo makasulat. Up. What this one, boy? Ay, pinggan oh. Kapal ah. Ay, ito, wag yan. Ito, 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 ito. Okay yan. Ito pa oh. Hmm. Ay, ito may basag. Up. Ayos to. Oh, ito maliliit na to. Ito, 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 platito. Ayan oh. Oh, maliliit. Lagay ng plat patis. <laughs> Ibigay oh. Kukuha na tayo ng ganito. Ito pang lagay natin sa ano. Ah, ay sayang, may may damage siya oh, pero konti lang. Huwag na natin isama. Kahit konti lang yung damage, huwag na natin isama. Ito, ito, ito. Ah, may damage na, may crack. Ito, sa kabila. Oop. Uy. Have damage oh. See? Have. <laughs> Kukunin sana ng bata, may damage eh. Hindi niya alam. <laughs> Ayan oh, may damage oh. Kukunin sana ng bata. Sabi ko, may damage. Ayan oh. <clears throat> Oh. May bikulay ah. Isang piraso lang. Kunin natin yun. Ano dyan, Lodi? Una, ula! Ay, sus! Una, ula! Ay, sus! Yatapon eh. Oh. Ulo. Dandan! Ulo. Dandan! Ha? Mga mababaw naman kasi ito eh. Mababaw oh. Ito medyo okay to. Ito mababaw. Huwag nang kukunin yan. Ito medyo okay to. Ayan oh. Oh. Ayan ha? Oh. Titingnan natin baka may damage. Hindi, okay naman siya.
Meron pa doon, ayan oh, dulo, ayan oh. Ito, ayan oh. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Mm. Mga may itim. Pero pwede pang hugasan. Ayos to. Oh, di ba? Oh, ayan oh. Pag hinugasan mo siya, ayan oh, puputi na. Oh, di ba? Hugas lang katapat niyan. Ito, ayos din to. Malalim. Oh. Oh, oh. Baka ano natin, baka may damage. Baka may basag ba ang gilid. Tapos pag may basag yung gilid, wag natin isama, siyempre. Okay. Ayos yun ah. Ito pa, ito pa, ano to? <laughs> Ha, pan-display. Ayos itong pinggan na to ah. Hmm. Sama natin kaya. <laughs> Sama kaya natin to. Pero wag na. Ito, to, to, to. Meron dito. Ayun oh. Ayun oh. Ayun, ayun, ayun. Ay, sayang, nabasag. Ay, nako. Oh. Basag oh. Sinipa kasi niya kanina eh. Eh, mga platito. Sayang, mga itim. Hugasan lang natin to. Oh. Hugasan lang natin. Umitim lang siya. Sayang, pinagsisipa nung ano kanina, nung bata. Ang galing nito ah. Ang galing nitong pinggan na to. <laughs> Ah, may damage yung dulo. Ayun oh. Sayang. Ah, may daming tree ah. Oh. Wala na. Let's go. Ayun oh, dami lodi ah. Ha? Ito, platitong maliliit. Ang cute. Wag na yan, sobrang liit naman. Ito, to, to, to. Pwede to. Ah, may damage. May damage din ito oh. Ito, lodi oh. Ito, lagayan ng pansit, lodi oh. Ayun oh. Ito, maganda ah. Oo. <laughs> Oh. Nakakuha na naman tayo. Diyan ka lang. Diba? Dito, dito. Hanap tayo. Oop, ya. Hanap tayo dito. Dami oh. Ito, ito, ito. Ah, ayun. Oh, dalawang piraso. Ah, ah, oh, ha? Ito. Ay, may ano to ah. Muwaba. Ano? Waba. <laughs> Ayos to. Lagayan ng sabaw. Yan. Okay. Okay. Up. Dami dito. Ito pa, may kasama pala to. Oh. Ayun, bali tatlo pala yun.
Ito, may tilo, ano sa gitna, may bukol sa gitna. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan oh. Sa dalawa, tatlo, apat. Brother! <laughs> Yeah. No problem. Ang ganda ng kulay oh. Oh. Ah, wala. Doon kabila. Wala ah. Wala na.
Eh, platito, platito, platito.
Saan? Wala, hindi ba, hindi, hindi, ano yun? May ano yun, may tilos yun. Oo. Tara, let's go.
Ganda. Di ba?
Wala, may ano yan.
Tapos mo yan.
Pwede, pwede, pwede yan.
Ganda ng kulay, oh.
Oo nga, may ano siya, may tilos. Ito. Ito, to. Plastic. Go! Libre na daw to mga idol. Oh. Pinggan. Oh. Pinggan yan. Hmm. Punong-puno na naman tayo nito ah. Ha? What is <laughs> Diamond. What is brother? Oh. Diamond ah. Oh. Oh, gaganda oh, lalaki. Oh, bandihado ba oh? Kunin natin yan. Ito to. Kunin na rin natin yan. Grabe, ito, to, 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 to. Yep. Ah, akin na yan. Sa dalawa, tatlo. Oh. Dami nito, Lodi ah. Ito pa oh. Oh. Oh, sa. Ito may damage oh. Dalawa, sayang oh. Ayun oh, namuti na oh. Sayang yun ah. Dalawa lang yan nakuha natin ah. Ha? Sayang to, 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 to. Oh. Whoop, ito pa. Huh. Dami. Plastic. Dalawa pala oh. Oh, dalawa plastic, Lodi. Ha? Ayos to, kunin natin to. Kunin natin yung mangkok na. This one, brother. Good. Oh, broken, brother.
Ito, Lodi, oh. Ayun, ito.
Ayan, ayan. To, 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 to. Ay, tatlo pala oh. Oh. Tatlo. Dami ah. Ito pa oh. Solo ah. <laughs> Ay, si Ka Angel oh. Kunin natin lahat to. Ang ganda, ang gaganda. Ito pa, dalawa, oh, dalawa din oh. Oh, mangkok din. Mga plastic siya. Ito plastic, saka yun plastic. Kunin natin. Ito, to, to, to. Whoop. Wow. Ay, damage, sayang.
Hold my drink. Plastic. Plastic man. To, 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 Lodi. Yan, akin na, akin na, akin na, akin na, akin na, akin na, akin na. Ay, hindi maganda to. Hindi maganda. To, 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 to. To lang, ito lang, ito lang. Ah, ano yan? Ito lang ah. Ay, tatlong piraso lang ah. Ha? Ito pitchil, akin na yan. Dalawa na yan. Dalawang pitchil. Yan, akin na isa, isa. Yan, yan, yan. Oh. <laughs> Puno na agad yung lagay natin ah. Uy, ganda ng pitchil oh. Ha? Ganda ng design niya ah.
Lalo.
Ayos ah, panalo ah. Mayroon pang dahon oh. Pero wag natin kunin to siyempre. Hindi na masyadong ano yan. Gamit. To, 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 to. Yan. Isa ba tayo? Tingnan natin to. Ay, may, may ano sa gitna. Hindi ko makukuha niyan. Ito, to, to, to. Yung kasamahan ko kanina, yung tatlo. O yun. Di nagiging anim na siya. Ah, Mickey ka Angel ah. Nalimas natin ah. Oh, tigisa tayo. <laughs> Tigisa tayo.
Yes, yes, yes.
<laughs> Mm. Ito, ayaw mo? Ano? Ha? Okay na to.
Meron ako malaki.
Ha?
Meron ako malaki.
Ay, sama mo yan dyan. Malaki at saka maliit. Oo. Okay pa naman sana ito sa ibabaw. Pero pagdating dito sa ilalim, may damage. Ayan oh. May damage oh. Pero dito, okay pa siya. Tingin nga. Okay, parang okay. Kaso makakasugat. Delikado sa bata. Lalo na pag bata yung maghuhugas. Ba, ayos to ah. Oh. Hehe. Oh, di ba? Kunin natin yan. Ito sana, ah, may damage eh. Ito, to, to, to. Maliit, lagay ng sausawan. Toyo suka. Ito, may damage oh. Ba, ayos to ah. Oh. May paa pa siya, tatlo. Kaya na. Hanap tayo ng iba. Ito, ano to dito? Sinilas. Ba? Ah, so sobrang sobrang tigas man ang sinilas na to. Ito pa mga mga ano. Ala ba, Paris ata ito ah. Oh, Paris nga oh. Laba lang to. Ba, nakadali pa tayo. To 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 to. Ay, may masyado ng ano, may damage. Dudogs.
Pero pwede pa pagtiyagaan to ng mga bata, eh, oh. Di ba? Oh. Okay pa to sa mga bata, mga idol. Ay, hindi na, ano, damage talaga. Huwag yan. Ito lang. Labahan to. Kunin natin to. Tapos ito pa, oh. Ayan, oh. Kailangan piling-pili talaga. Ang gaganda pa naman sana. Active. Oh, ang ganda ng ilalim, ah. Anong size nito? Wala nakalagay, thirty-seven. Oh, kunin natin to. Dalawa. Kakuha pa tayo ng dalawa sapatos, ah. Ah, ito pa, oh. Ayos to. Hmm. Ay, mga idol, ito na yung mga kaloka natin. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po. Updated po kayo lagi sa mga video natin i-upload. At saka ito po ay para po sa inyo. Nilalagay po natin to sa balikbayan box. Tapos pinaparapol po natin. Pinamamigay ko rin po. Maraming maraming salamat kayo. Like, comment, and share lang po. Ito po. Pag-paghanap pa tayo dun. No, no, dami ah. Apaw-apaw. Ah. Ayan kay Ka-Angel, oh. Oh. Eh, maraming salamat. Doon po, abangan natin yun doon. Dito natin nakuha eh. Okay po.